Ito yung ating next project.
Putay na, bagong cellphone.
Yes!
Sana all.
Ito yung kasunod natin project dito sa Muntinlupa.
Video na naman. Ningil na naman yung si Dennis.
Shout out! Shout out muna agad!
Shout out muna kay Sir Dennis. Sir Dennis, construction lang.
Huwag mo Englishin! Uy, huwag mo Englishin!
Ha?
Huwag mo Englishin!
Bisaya na lang. Shout out kay Madong. Huwag kayo pambayad sa utang.
Malapit na, malapit na tayo rito. Pag nakabuo si Yasin ng poste, ay kulong, pwede na magtambak-tambak. Ano sabi mo, Yas, doon sa dati mong kumpanya? Sinayang ka, ano? Sinayang, ano?
Sinayang nila ako kasi tinanggal nila ako eh.
Oh, ngayon?
Ngayon, sige. Nagsisi sila, hinahanap nila ako.
Oh.
Kasi wala nang veterans na Stillman eh.
Ano, naglaway na sila ngayon?
Naglaway sila. Yan o.
Oh?
Tignan mo.
Yung dalawang Yasi, oh.
Dalawa lang tumira yan. 3 araw.
Ilang araw yan?
Tatlo.
Ilang tao?
Dalawa.
Ah, ah.
Tatlo ngayon.
Iba ka talaga, Yas.
Simula ng linggo. Diba?
Oh, buhos na.
Buhos na.
Buhos na. 3 araw na pala yan. 2 araw lang dapat yan eh.
Wala simento nga eh.
Sobra-sobra na kayo ah.
Diba yun? Pag wala pang simento, para walang sisi. Diba?
Wala pa kasi yung simento kaya hindi mabuhusan eh. Kaya dagdagan nyo ng stock ah. Para sigurado.
Oo, para mag-aantay. Para walang sisihan.
Yung veterano oh. Namamayat na kasi masipag eh.
Bago cellphone mo ah.
Yes.
Pang vlog talaga ng cellphone ah.
Sos, sos, sos.
Samsung pare ko, Samsung ba?
Ha?
Samsung? Parang Samsung ah.
Ewan ko. Hindi, Nokia yata yan eh.
Samsung, parang Samsung.
Nokia nga.
My phone lang.
Ah, may phone.
Wala, nakawala sa atin.
Wala, wala.
May phone lang pala eh.
Magkano yun, pare ko?
Ano ba? Eh, hindi yan binibenta.
Hindi yan binibinta.
Binili nga niya eh. Tapos magtanong-tanong magkano yan.
Tinatanong ako magkano sa pwesto nila, sa Home Credit.
Aw, 20 lang, pwesto.